Ngayong araw nandito ako sa Barangay Garing, Consolacion, Cebu at pasyalan po natin itong simbahan ni San Isidro Labrador. Actually ngayong araw ang Disperas Fiesta. So yan po yung simbahan at nandito na ako ngayon. Yan po yung ikutin natin. Pero close pa yung simbahan, no? Kasi masyado pang maaga, mga seven A M pa ako. Akala ko kasi ngayon yung piyesta pero bukas pala yung piyesta. seventeen kasi Friday pa pala ngayon, no? Uh, ito yung paligid ng simbahan. Ano? Barangay lang ito pero maganda yung simbahan. Devotion. Okay. Silip natin yung loob. Close pa yung pinto. Silip lang tayo dito. Kita natin yung loob.